For today's video, ang topic natin is tungkol sa unoriginal content. So, ito yung nagkaroon tayo ng violation, eh kahit alam naman natin sa sarili natin na yung ina-upload natin ng mga video is sa atin po talaga. Okay? So, ito po si RB Vlog. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dito sa ating YouTube channel, pa-subscribe naman po para magiging updated kayo palagi sa mga topic natin. So, ulitin ko, please likes and subscribe dito kay RB Vlog. Okay? So, balik tayo sa topic natin. Bakit nga ba tayo nagkaroon ng unoriginal content? Eh, yung mga ina-upload natin ng mga video is sa atin naman. Ops, bago yan, bibigyan kita ng idea kung ano ang ibig sabihin ng content or content creation. Okay? Ito po ang meaning ng content creation. What is the meaning of content creation? For an individual, content creation can mean creating new content for social media such as live stream, blogs, or other photo or video content with the intention of interacting, resonating with their target audience, often making money as part of or full-time job. So, ang ibig sabihin ng content creation, hindi lang po video. Ang content creation ay pagiging vlogger. Kasi pag iniisip kasi natin, pagka nagkaroon tayo ng violation dahil sa mga video na in-upload natin. Pero hindi po. Okay? Kung basahin natin ng maigi itong meaning ng content creation, nakalagay dyan is may photo. Ngayon, baka isa sa dahilan kaya ka nagkaroon ng violation kasi nag-upload ka na ng photo na hindi sa'yo. Kasi, di ba, pagka alam naman natin na pagka may mga viral na mga picture, mga ano, mga ina-upload natin sa Facebook natin. O kasi, di naman video yun eh, kaya pagkampante tayo na hindi tayo magkaka-violation. Pero, sabi mo, hindi ka naman nag-upload ng ibang picture, pero baka mamaya ang picture mo na in-upload mo is yung picture mo sa marami kang Facebook page, marami kang Facebook, at ina-upload, paulit-ulit mo ina-upload yung picture na yun, yun din ang dahilan kung bakit ka nagkakaroon ng violation. Okay? So ito ang mga listahan na posibleng dahilan kung bakit tayo nagkaroon ng unoriginal content. Okay? Number one, video. Ito yung mga nag-upload tayo ng mga video na hindi sa atin. Pangalawa, picture. Pangatlo, mga quotes. Pangapat, mga blog post or mga article. Panglima, mga memes.
Okay. So, dito tayo sa number 1, video. Sa video kasi, talagang alam naman natin ito na kapag nag-upload tayo ng mga video na hindi sa atin, sigurado na magkaka-violation tayo ng unoriginal content. Pero, sabi mo nga, wala ka namang ina-upload na ibang video, sa'yo naman yon. So, ayan, pasado ka sa mga video. Okay. Dito tayo sa pangalawa, picture. Ang tanong, hindi ka ba nag-upload ng picture na pagmamayari ng iba? Hindi ka ba nag-upload ng mga picture ng mga artista? Hindi ka ba nag-upload ng mga viral na mga picture dyan? Hindi ba? Kasi kung nag-upload ka, posible na yun ang dahilan kaya nagkaroon ka ng unoriginal content. Okay? So, pangatlo, mga quotes. Oh, ito, mga quotes. Mahilig tayo, may nagustuhan tayong mga quotes, kinopy-paste lang natin. Pinopost natin sa Facebook natin. Posible ka rin magkaroon ng violation dyan na unoriginal content. Kasi content yun eh. Content ng iba ang pinopost mo dyan sa Facebook mo. Ulitin ko nga, pag sinabing content, hindi lang po yan video. Okay? Pangapat, mga blog post or mga article. So ito yung mga pinopost ng iba sa kanilang timeline na kinopy-paste mo dyan sa timeline mo kasi nagustuhan mo yung mga sinasabi niya eh. Kaya nirepost mo dyan sa ano mo, kinopy-paste mo dyan sa page mo or sa Facebook profile mo. Yun, isa din yun sa dahilan kung bakit tayo magkakaroon ng unoriginal content. At itong panglima, mga memes, mga memes ba yan? Basta yun na yun, yung mga katuwaan na mga, di ba? Yung mga gagawan ka natin katuwa. Ito halimbawa, yan. Example ng mga memes yan. Oh. Baka mahilig ka mag-copy paste niyan. Nire-upload mo sa ano kasi natuwa ka eh. Yun, isa din yan sa dahilan kung bakit ka nagkaroon ng unoriginal content. So ngayon, may idea ka na kung bakit ka nagkaroon ng violation na unoriginal content. Kaya ang masasabi ko sa'yo, kung may violation ka na ganito, burahin mo lahat ang nasa Facebook mo. Pero hindi ko magarantisado sa'yo na mawala agad ang violation mo kasi hindi natin maano si Meta ngayon eh. Kasi dati, after 3 months, siguradong babalik na yung ano mo, mawawala na yung violation mo. Pero ngayon, hindi ko na maano kung ilang buwan eh. Hindi katulad dati. Pero, at least ngayon, may idea ka na. At pwede mo na itong maiwasan. Kasi, baka kasi, karamihan sa atin, ang iniisip natin, pagka unoriginal content is mga video. O, mga video talaga ang inano natin. Pero, mga video, mga music, yun talaga ang una natin ano. Pero, marami pa pala. Marami pa pala ang posibleng dahilan kung bakit tayo magkaroon ng unoriginal content. Okay? Sana nagustuhan nyo ang aking paliwanag tungkol sa unoriginal content kasi itong sa akin is base din sa experience ko. Okay? Kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang po kayo dyan at handa naman po akong sagutin lahat yan. Thank you!